At so dito mga boss, so bali dito sa video natin, bibigyan ko lang kayo ng isang mabilisang tip about sa paggagawa ng hamba. Fabricate. So bali sa fabrication ng hamba mga bossing, isa sa pinaka-importanting tips na maibibigay ko sa inyo. For example, halimbawa, ang pinto na gagawin natin ay 70. Kunyari, oh, sample 70. So kinakailangan itong hamba natin, makapinish tayo ng mga 70.8 mm, no? 70 cm and 8 mm. So papasobrahan natin ng 8 mm para sa allowance natin both sides. So para hindi na tayo magkakatam. So pag ginawa nyo yung technique na to, mga bossing, 100% assurance ko sa inyo, hindi na kayo magkakatam. So ayan kagandahan niyan, nababawasan yung trabaho natin. So kung wala kayong plainer, wala kayong katam, hindi nyo na kinakailangang magbawas pa ng pinto. So kung kayo ang magpapabricate ng hamba. Ayan. Mga boss, so alam nyo, napaka-importante na pagdating sa construction works or kahit anong trabaho, anong profession mo, kinakailangan malaman muna natin lahat ng basic works. Kasi lahat naman ng bagay, bago ka umakyat sa taas or bago mo marating yung mga high-end works, kinakailangan pagdaanan mo lahat ng basic. Alamin mo lahat ng basic. Dahil ako mga boss, ito yung mga naging diskarte ko. So bago ako natuto or bago ako nakapaggawa sa mga high-end works, alam nyo mga boss, lahat ng basic na yan, pinag-aralan ko at kinabisado ko dahil yan yung susi ng sekreto natin. So ang trabaho kasi hindi mo kinakailangan madaliin. Ano, so para mas maganda yung step by step. So para pag alam mo na talaga yung paggagawa, hindi ka na maliligaw. Kasi mga basic works, basic pero napakahalaga. Ito pa mga bossing, isang technique. So kung paano ginagawa ito. Ito ang tawag namin dito ay pitoy-pitoy. Ayan, ito yung cutting process para magkaroon ng lock dito sa hamba. Ayan. So kita nyo mga boss, kinakailangan itong hamba natin may cut din siyang ganyan. And then meron ito, meron din siyang cut na ganito. Yan. So para pag lock natin, yung joint natin is maging matibay. So hindi lang siya basta nakatumbok lang. Yan. So magiging matibay ang lock natin. So yan, ganyan siyang tingnan. Yan. So ngayon, share ko sa inyo mga boss kung paano gawin itong joint na to.
Ayan, so una mga bossing, marking lang tayo nung sukat na kailangan natin. Ayan. So gaya na sabi ko, pag magpapabricate kayo ng hamba, lalagyan nyo ng allowance na pasosobrahan nyo na 8 mm. Bahala kayo mga boss, or 1 cm, depende sa finish ng pintura ng pinto na gagawin ninyo. So para maganda na yung advance yung ating trabaho, no? So ngayon, next na gagawin natin, eskwalahan natin. So mas maganda meron kayong ganito mga boss. Ang tawag dito is speed square. Mas madaling gumamit or mas madaling mag-eskwala kapag meron kayong ganito. So ganyan nyo, eskwalahan nyo lang yan. So may mga marking na yan para hindi na kayo mahirapan. Ayan. So ayan, eskwalahan nyo lang pa ganito. Ito yung eskwala natin, ibubunggo lang natin dito sa basyada. Eskwalahan nyo yan. Pagkatapos, i-eskwalahan naman natin yan. Naka 45 degree doon. Yan. Tapos sa ibabaw naman ng hamba, dito tayo mag-umpisa ng pag-ieskwala mga boss ha, sa basyada. Dito sa loob. Papaikutin natin. Dito sa ibabaw naman, doon tayo magpo 45, mag-ieskwala ulit 90 degree. Papunta doon sa kabila. Tapos, 45 degree naman ulit dito. Tapos, i-eskwalahan naman ulit natin siya ng 90 degree papunta doon. And then, lastly, dito. Yan. So, ganyan lang yung pag-ieskwala niya. Napakabilis lang mga boss. And then, ang pagkakat naman natin, lalagarin natin yan hanggang doon. Tapos, itong pitoy-pitoy niya, yan. Ang laki nitong ginagawa ko ay, ayan lang, 2 cm lang yan mga bossing. 2 cm lang. And then, 2 cm din itong pagpapasukan niyan. Ayan, mas mahigpit, mas maganda. Tapos yung haba naman nito, yung haba naman yan is kapantay lang nung ating kahoy. Ayan, ganyan lang siya. Oh. Yan, pantay lang nito. Nung naka 45 degree, kapantay lang itong haba ng ating pitoy-pitoy. So ayan, pag nalagari na natin na ganyan, gagawin naman natin next, papaitin na natin yan mga bossing. At so ayan mga boss, okay na itong ating ginawang cutting, no? So gagawin naman natin, try naman natin kung okay na siya. Ayun. Yan. So pinaka-importante dito mga boss yung cutting, kinakailangan eskwalado. Yan. So kita nyo. So ayan, okay na siya. Tapos itong basyada kinakailangan pantay. Yan, itong basyada na yan, kinakailangan pantayan mga boss. Then, so ayan, pwede natin buuin to. Siyempre yan, bago natin to buuin ng tuluyan yung hamba natin, lagyan na natin na magkabilang, ito magkabilang part ng ating hamba ng bahala kayo mga boss ha, stick well. Ang nilagay ko kasi dito, no more nails kasi yan yung available dito sa amin. Basta any wood glue. Tapos lagyan nyo ng pako. Ayan, so pag bubuuin nyo, may mga pako lang nakaabang. So para pag buo natin, pako lang tayo ng pukpok lang tayo ng pukpok. So yan, both side, ganyan. At bago natin i-fix itong hamba natin, pinaka-importante itong basyada. Ito ang kinakailangan na pantay. Yan. So kung ito man magkakaroon ng diferensya, huwag nyong problemahin yan. Madaling solusyonan yan. Ang mahirap itong basyada. So kinakailangan ito ang pantay at kinakailangan eskwalado ang pagkakakabit natin ito dahil dito nakasalalay sa fabrication natin yung magandang lapat ng pintuan. So kapag ito'y pumilipit yung hamba at hindi pantay itong basyada na yan, hindi lalapat ng maganda yung pinto natin. Ayan, so bali sa bracing na ginagawa ko, inuuna ko munang lagyan ng brace yung pagtatama ko sa 45 or sa pag-eskwala, sa pagtatama nitong 90 degree nitong ating hamba. So ayan, gagamit tayo ng malaking eskwala. So sa nakikita nyo, yung malaking eskwala yung gamit natin. At kinakailangan nakalapat lahat yung every side ng ating kahoy dito sa ating pinaka-eskwala.